Susundo kami sa aming Tita Yin. Sama ko ang bata. <laughs> Sana hindi traffic. Okay, dito na kami ngayon sa airport. Arrival area. Kasama ko yung bata. Yun. Gate four, gate four. Ayos, suwabe. Padaanin muna namin yung mga ano. Ikaw, hawak ka sa akin, hawak ka sa akin. Yan. Dito kami sa arrival. Ay! Akala ko sagasaan kami. Barilin kita dyan eh. <laughs> Okay, dito na kami sa Terminal three. Waiting kami kay Tita Yen. Ang tagal-tagal. May black coffee po. Coffee. Tagal naman ni Mama Yen.
Dito, marami lalabas.
O M G. What's up? What's up?
Dito na lang
Naiinip na yung bata. Naiinip na yung bata. Nagugutom na yan. Sure ako.
Oo.
Nagugutom ka. Wala man ditong kainan. Mamaya paglabas natin, magkain tayo. May ano doon, pagkain si Mama. Maluto yan si Mama. Dito pa rin kami, nasa gate four. Waiting kami kay Mama Yen. Tagal ni Mama Yen. Ay, nako, ang tagal ni Mama Yen. Ano, nawawala ka na?
Ang laki-laki mo na!
Yo, what's up?
Kuya!